Sa bawat araw na dumaraan, may mga lugar na akala mo'y ligtas, paborito, pamilyar, komportable. Pero minsan, ang pinakapayapang lugar, siya palang pinakatahimik dahil may nakikinig, dahil may nagmamasid. Starbecks, isang ordinaryong coffee shop sa gitna ng isang maulan na hapon. Si J P, isang college student, pumasok para magpahinga. Order lang sana siya ng kape, Grande Americano, at cinnamon Danish. Tahimik ang loob, kakaunting tao, malamlam ang ilaw. Pero may kakaiba. Nang iabot niya ang pangalan sa barista, may malamig na hangin na dumaan. Hindi ito galing sa aircon. Parang may huminga sa batok niya. "Your name, sir?" Tanong ng barista. J P, sagot niya. Normal lang ang lahat hanggang sa tawagin ang order. Jade. Hindi niya pinansin. Baka typo lang. Pero habang inaabot niya ang inumin, napansin niyang may nakatayo sa likod ng barista. Isang babae, maputla, nakaputing bestida, basa ang buhok, at ang mga mata, itim, walang puti, walang emosyon. Tumigil ang mundo ni J P. Nang kumurap siya, wala na ang babae. Umupo siya, sinubukang uminom, pero malamig na naman ang hangin. At may aninong dumaan sa peripheral vision niya. Paglingon niya, naroon ulit ang babae. Nakatayo sa sulok, nakatitig sa kanya, hindi gumagalaw, hindi kumikibo. Tumingin siya sa paligid. Walang ibang nakakapansin. Parang siya lang ang nakakakita. Tumingin siya sa resibo. Nakasulat sa ilalim, "Hindi ikaw si J P" Bumalik siya sa counter. Lalapitan sana ang barista. Pero tumawag ito ng pangalan. Malinaw. Malalim. At tila may kasamang ibang boses. "P J! Hindi siya, pero parang para sa kanya. Lumingon siya sa likod. Wala pa ring tumutugon. "P J" Mas mahina, mas malapit. Parang nasa tainga na niya ang boses. Parang binubulong. Nang muling bumalik ang tingin niya sa counter, ang barista ay wala na. At ang babae, ngayon ay nasa harap na niya. Hindi siya gumagalaw. Pero ang mata niya, nakatuon sa kaluluwa ni J P. Bumilis ang tibok ng puso niya. Tumayo siya, naiwan ang kape. Nagmamadaling lumabas. Habang lumalayo siya, hindi na niya maalala kung siya'y tumakbo o lumutang. Sa labas, umuulan na. Pero ang likod niya tuyong-tuyo. Walang pawis. Walang ulan. Parang hindi siya naroroon. Bago siya sumakay ng tricycle pauwi, nag-post siya. "Sorry, Starbecks, you lost a loyal customer." Pero sa likod ng salamin ng coffee shop, may isang babaeng nakaputi, nakatayo, at nakatingin sa kanya. Ngumingiti. Parang alam niyang babalik siya. At kung sakali mang bumalik si J P, siguradong hindi na siya lalabas bilang siya. Hindi lahat ng multo ay biglang sumusulpot. Yung iba, matagal nang nariyan. Tahimik, naghihintay, naghahanap ng pangalan. Kaya sa susunod na mag-order ka ng kape, pakinggan mong mabuti. Kapag tinawag ang pangalan mo, siguraduhin mong ikaw talaga ang tinatawag.
Ang kwentong ito ay isang likhang isip, batay sa isang inspired event, isang pamilyar na lugar, isang ordinaryong araw na nauwi sa isang karanasang hindi mo inaasahan. May kwento ka bang di mo malimutan? Yung kwento ng takot, kababalaghan, o engkwentro sa hindi maipaliwanag? Feel free to send your horror story entry. Pipili ako ng mga kwentong babasahin sa Reels. Ikaw ang bida, ako ang tinig. True story o kwentong kwarto lang. Basta kaya mong ikwento, kaya kong i-voice over. Send mo na. Baka ito na ang susunod na kwentong di nila malilimutan. Ito ang Creepylasagna Ghost Story.
May itim na mukha sa may salamin. May aninong gumagalaw sa likod ng paningin. Ayokong tumingin, may lumalapit sa'kin. Andito na sila, andito lang sila. Tagos sa buto hanggang kaluluwa. Tagos sa buto hanggang kaluluwa.